LeBron sa desisyon ni Bronny sa draft, nasa kanya ang desisyon. Sinabi ng N B A legend at Los Angeles Lakers superstar na si LeBron James na ang desisyon tungkol sa potensyal na kapalaran ng kanyang panganay na anak na si Bronny James sa twenty twenty-four N B A Draft ay ganap na nakasalalay sa kanya.
Welcome to our daily dose of N B A video. Ito po si John Melo, Basta Sports, J Melo. Ayan po si LeBron. Ito po si John Melo Nagula. Basta Sports, J Melo.
Malapit nang pumili ang freshman ng University of Southern California na si Bronny kung magpapahayag siya para sa draft o babalik sa U S C para sa twenty twenty-four to twenty twenty-five season. Nasa kanya yon, sabi ni LeBron tungkol sa status ni Bronny sa draft. Nasa bata yon. Malinaw na dadaan kami sa buong proseso. Nasa season pa rin siya ngayon.
Hinuhulaan ng mga eksperto na ang labinsyam anyos na point guard na si Bronny ay maaaring maging mababang pick sa twenty twenty-four N B A Draft. Gayunpaman, inihayag ng Phoenix Suns insider para sa The Arizona Republic na si Duane Rankin na may talento si Bronny para sa N B A. Habang ang ilang mga eksperto ay nagsasabi na kailangan pa niya ng higit pang karanasan sa kolehiyo, ang iba ay naniniwala na ang kanyang mga kakayahan at lahi ay nagpapalakas sa kanya bilang isang malakas na kandidato para sa draft. Nagkaroon din ng karanasan si Bronny na maglaro kasama ang koponan ng kanyang ama, na nagbigay sa kanya ng mahalagang exposure sa antas ng propesyonal na paglalaro. Sa ngayon, hindi pa nagpapasya si Bronny tungkol sa kanyang hinaharap U S C o twenty twenty-four N B A Draft. Sabik na hinihintay ng mundo ng basketball ang kanyang desisyon na maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanyang karera.
Nasa likod po natin si Wiggins. Nagpa-practice para sa laban. Ito po si John Melo nag-uulat. Basta Sports, J. Melo!
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.